Hello guys! Welcome ulit sa ating panibagong vlog. Today ay pupunta tayo ng downtown dahil magpapagawa tayo ng Affidavit of Change Color. Kasi may isang Transformer multicab FB type kaming pina-assemble noong year 2023. Ang original na kulay na pinili namin is combination of yellow and black. Tapos habang ina-assemble pa ang unit, nagbago ang isip namin at sinabihan namin ang pagawaan na kung pwedeng gawin na lang white color. At tinanong namin sila kung pwede pa bang palitan ng kulay. Sabi nila na process na ang papel pero pwede pa daw palitan ng kulay pero magbabayad daw kami ng additional 2,500 pesos. Pumayag naman kaming magbayad ng additional para makuha lang yung kulay na gusto namin. Nung nakuha na namin ang sasakyan, napansin namin sa documents na yellow and black pa rin ang nakalagay. Sinabi nila sa amin na sa system daw ng LTO is white na talaga. Magre-reflect na lang daw ito kapag nirenew na namin ang sasakyan. Pero nung magre-renew na kami, hindi kami makapag-renew dahil sabi nung tao na nasa emission, kailangan daw ay may maipakita kaming document na nagpapatunay na na-process na talaga ang change color ng sasakyan. May kakilala kaming nagtatrabaho sa LTO at pinasilip ko sa kanya kung anong nakalagay na body color ng sasakyan namin dun sa system nila. At nang tiningnan niya, sinabi niya sa amin na yellow and black pa rin ang nakalagay. Kaya ang ginawa namin ay pinuntahan ulit namin ang gumawa ng multicab namin. Medyo malapit lang kasi sa amin ang shop nila dito lang sa may Talomo, Davao City papuntang Toril. Ngayon, nang tinanong namin sila kung bakit hindi na-change ang color, sinabi nila na namatay daw yung tao nila na nag-process ng change color ng unit namin. Kaya kailangan daw nilang i-process ulit. So kami naman, binigyan namin sila ng pagkakataong maayos ang problema para maging okay na ang lahat. Umabot ng halos isang buwan, nag-text na sila sa amin na kailangan daw naming magbayad ng 7,500 dahil hindi daw pwedeng ma-change color ang unit dahil subject for renewal na daw. So ibig sabihin, sila na daw ang gagawa ng lahat, change color at sa lahat ng proseso ng renewal. Siyempre hindi kami pumayag kasi nakapagbayad na kami para sa change color tapos maniningil sila ulit. At dahil ayaw namin ng gulo, kaya nakapagdesisyon na lang kami na kami na lang ang magpa-process ng lahat. So ngayon, ang unang-una namin gagawin ay kukuha kami ng Affidavit of Change Color sa tapat lang ng Davao City Hall of Justice. Ngayon, naghihintay ako kay Mrs. dahil siya ang kukuha sa affidavit. At yan, may affidavit na kami. Next ay pupunta kami sa Davao City Traffic Enforcement Unit. Malapit lang din sa Hall of Justice para makakuha kami ng blue paper na ipapakita namin sa Land Bank para makapagbayad kami for macro etching report. Papasok na tayo guys para kunin yung document na ipapakita sa Land Bank para makapagbayad na tayo.
By the way, ang nabayaran pala natin para sa pagpapagawa ng Affidavit of Change Color is 350 pesos. Tapos for macro etching report, ang babayaran natin ngayon sa Land Bank ay 650 pesos. So tapos na tayong magbayad sa Land Bank, guys. Ngayon ay uuwi muna tayo ng bahay, pero babalik tayo bukas para dalhin natin ang multicab dun sa Philippine National Police Crime Laboratory para mag-undergo ng macro etching examination. Good morning, guys! Ngayon ang day 2 ng ating pag-process para sa change color ng aming sasakyan is alas 3 ng hapon na kasi tayo nag-process kahapon, kaya medyo nabitin tayo sa oras para sa macro etching ng sasakyan. Kaya ngayon na natin ito dadalhin sa crime lab. Medyo mainit ang panahon ngayon, guys, at sana hindi masyadong mahaba ang pila ng sasakyan na nagpa-process ng mga documents ngayon. By the way, ang kabuuhan nga pala ng nagastos natin kahapon para sa Affidavit of Change Color at sa binayaran natin sa Land Bank ay eksaktong 1,000. Ngayon titingnan natin kung may additional payment tayong babayaran ngayong araw na ito. Nakalimutan ko palang sabihin kahapon na kapag nagpasa tayo ng mga documents sa Traffic Enforcement Unit, ang kakailanganin nating ipasa ay una, Xerox copy ng ORCR, Affidavit of Change Color, at kailangan din ng Xerox copy ng ID ng nagpaint ng sasakyan with signature. Yun ang mga binayaran natin kahapon ng 350 pesos. Anyway, ito palang FB type na transformer ay pina-assemble namin ito sa halagang 205,000 pesos. Ginagamit namin ito sa aming maliit na negosyo dito sa Davao, isang fried chicken business. Kaya talagang malaking tulong ito sa aming kabuhayan. Maganda ang daloy ng trapiko ngayon dito sa may coastal road. At tamang-tama, mapapaaga tayong makakarating sa pupuntahan natin. Ngayon ay papasok na tayo dito sa crime lab para makapagsagawa na ng macro etching. Medyo mahaba pala ang pila ng sasakyan dito. Pupunta tayo sa loob, guys, para makahingi ng form. At ito pala yung nakuha ko na dalawang form na kailangang ipasirox ng dalawang copy kasama na ang affidavit of change color. At saka itong blue paper. Ngayon ay kailangang malagbook ang documents natin para maumpisahan na ang pagkuha nila ng stencil sa ating sasakyan.
Dayon, one valid ID sa.
Abante na tayo, guys, para maumpisahan na nila.
May binayaran pala tayo guys na 200 pesos para sa stencil. So far, ang nagagastos na natin mula kahapon ay 1,200 pesos. Ang clearance pala ay bukas pa daw ng umaga makukuha, so uuwi na tayo. Day 3 na tayo guys at kukunin na natin ngayong araw ang result ng macro etching kahapon. Medyo madali na lang to. Maganda ang panahon ngayon guys, hindi masyadong mainit. Ang hirap kasi pag mainit ang panahon, lalo na pag nagda-drive tayo ng multicab na hindi gumagana ang aircon. Medyo nasanay kasi tayo sa lamig ng aircon ni Ranger. Actually, dalawang beses na kaming nakakuha ng multicab. Yung una ay isang pickup type, hindi umabot ng isang taon sa amin, nasira na ang aircon. Tapos itong FB type naman, nasa mahigit isang taon lang, hindi na rin gumagana ang aircon. Hindi ko alam bakit madaling masira ang aircon ng isang multicab. May mga paraan kaya guys para maiwasan ang pagkasira ng aircon? Comment down below naman sa mga may alam. Nandito na tayo sa may rotonda ng Coastal Road at malapit na tayo guys. Pagkatapos nating makuha ang clearance ay tutuloy na tayo guys for emission ng sasakyan. Hinihintay pala natin ngayon ang result.
Sir, pa-receive lang ko din sir, pangalan, number, date karon. Pila na po sir, kulang sir.
At ngayon papunta tayo pabalik sa Traffic Enforcement Unit para makuha na natin ang clearance. Maghihintay ulit tayo. At nakuha na rin natin. So ngayon ay pupunta naman tayo para magpa-emission ng sasakyan. Dito ako kadalasan sa PTSJ sa may Matina Aplaya nagpapa-emission. At buti na lang ay wala masyadong sasakyan na nagpa-emission ngayon. Ngayon ay kasalukuyang ini-inspection ng sasakyan namin.
No?
Ang babayaran pala namin dito, guys, ay 680 pesos. At ito na, nakuha na namin ang emission result. At natapos din, guys, ang ating goal today. So ayan guys, ang overall na nabayaran natin from day 1 to day 3 is 1,880. So hindi na natin isasama dito sa video ang pagkuha natin ng renewal ng sasakyan. Pinakita ko lang sa inyo ang buong proseso ng pagpapalit ng kulay ng sasakyan. Sana ay nakapagbigay ako ng konting kaalaman sa inyo guys, lalo na sa hindi pa alam ang buong proseso. Hanggang sa susunod na video, please like and share this video at huwag kakalimutang mag-subscribe para maging updated kayo sa mga susunod na video natin.